Out! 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 Out music! D J out music! D J out music! Bago natin ituloy ang kasiyahan na to, itong table na to masyado masaya eh. So now, before we continue ang isang napakagandang selebrasyon nito, Mister Jesus, give your Missus Jesus a ten second sweetest kiss. Sir, ninyo, hanggat hindi tumitigil yung pilak, huwag kang, huwag kang titigil ha. Dapat nakapost ka. Ah, mamili ka. Ah, tatanggalin mo o sisikmuraan kita, sir, ha? Okay, go. So now, join me in counting ten seconds, Mister Jesus, go! In ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, wait, wait. Pwede water, Miss Lee. Kanina pa ako. Ang pawis ko! Pwede tubig, Miss Lee. Diyos ko! Madali na po, ha? Two, one, zero! Mister and Missus Jesus!